Ako lang ang inaatake ah, ng impeachment case. Hindi nakasali yung mga kasamahan ko sa Office of the Vice President and yung mga dati kong kasama sa Department of Education.
Ah, may dalawang impeachment cases na ipinasa sa Congress, ma'am, against you po. Ah, what's your comment, ma'am?
Yes. Um, well, I welcome that finally na-file na yung impeachment case na sinasabi nilang i-file nila since last year pa. So, okay din yung impeachment case dahil ako lang yung ang tinitira doon. Ako lang ang ah, iniimbestigahan nun. Ako lang ang inaatake ah, ng impeachment case. Hindi nakasali yung mga kasamahan ko sa Office of the Vice President and yung mga dati kong kasama sa Department of Education. So, at least kung meron tayong impeachment case, um, ma masagot na ng final ah, kung ano yung mga inaakusa nila sa akin.
Hmm. Ma'am, yung subpoena ng N B I, ah, pupunta po ba kayo on December eleven, ma'am, to attend nung papatawag na sa inyo, ma'am?
Pagkakaintindi ko sa explanation ng mga abogado ko sa investigation ng N B I ay pwede namang hindi pumunta. Yun ang ah, explanation nila dahil pwede naman mag-submit na lang daw ng ah, sulat or affidavit, depende sa aking decision or position paper. Um, so, um, hindi din ako ah, makapunta kasi, well, unang-una na yan. Tapos pangalawa, meron kaming Thanksgiving na mga activities ah, sa December eleven. And uh, pangatlo, after ng Thanksgiving activities namin, ay pauwi din ako dito sa Davao City para maglibing ng uncle.
Mm. Ma'am, ah, may sinagawa ang V P Sara Ride ng weekend, ma'am, in Davao and Cebu and other areas, ma'am, sa buong bansa. Ah, ano yung masasabi na sa suporta ng mga tao sa inyo at sa O V P, ma'am?
Oo, nagpapasalamat ako ah, sa suporta, sa patuloy, nagpapasalamat ako sa patuloy na suporta ng ah, ating mga kababayan sa akin, sa mga kasamahan ko sa Office of the Vice President, and sa opisina ng ah, pangalawang Pangulo ng ating bansa. Ah, malaki yung nagpapalakas ng ah, loob namin at malaki yung tulong ng suporta nila sa nararamdaman namin na pagmamahal mula sa ating mga kababayan. At um, nag humingi ako ng pasensya sa stress, lalo na sa mga senior citizens. Marami akong ah, nakakasalamuha or na nakikita sa daan na nagsasabi sa akin na nasistress kami sa ginagawa sa iyo. Ah, humihingi ako ng pasensya sa kanila na hindi ko rin naman gusto na umabot ng ah, ganito. Pero meron talagang panahon sa ah, buhay ng isang ah, politiko na merong mga pinagdadaanan. Kaya humingi ako ng pasensya, lalong-lalo na sa mga senior citizens, sa stress that I caused them.
Mm, Ma'am, one last. Nagpahayag yung I N C, ma'am, na magrarally, magsiset sila ng rally to support yung uh, initial na statement ni Pangulong Bongbong Marcos na hindi dapat na i-pursue ang impeachment against po sa inyo, ma'am. Uh, anong sasabi niyo sa pahayag ng I N C, ma'am?
Yes, oo, naiintindihan ko yon na gusto ng Ng I N C ng kapayapaan sa ating bansa dahil alam nila kapag merong kapa- kapayapaan, susunod din yung kaunlaran ng ating bansa. Kaya naiintindihan ko yung pagsuporta nila sa opisina uh, ng ating Pangulo, sa opisina ng Office of the Vice President kasi um, yun din naman ang gusto ng lahat ng mga kababayan natin na merong kapayapaan at merong tuloy-tuloy na kaunlaran sa ating bansa.